Pre, gugutom na ako.
Oh. Parang nararamdaman ko na nga. Ang bilis nating magutom ngayon, no?
Oh, pwede naman kumain tayo, pre. Maghapon na tayo sa kalye.
Sige. Parehas na parehas. Dala na rin siguro ng malamig ang panahon, nakakagutom, no?
Kakagutom, ayun na nga yan.
Saan nga ang masarap na kainan dito sa GMA?
Kuya, ikaw taga GMA eh.
Malapit na. Konting tiis na lang.
May alam ako dito eh.
Kalma nyo yung tiyan nyo.
<laughs>
Napuntahan nyo na. Yung Wow Inasal.
Ah, dito lang yan. Malapit lang yan.
Wow, Inasal?
Oo.
Bah. Para pala si Willie Revillame eh, Wowowee.
Sige, subukan natin.
Ah, so, malapit na rin dito, boys.
Oo, malapit na yan dito, boys. Dito lang yan, malapit na tayo.
Tara, malapit na pala tayo.
Sa area na. Ito na nga yata, guys, oh.
Tara.
Tignan mo.
Yeah. Saan tayo, pare?
Sa Wow Inasal.
Wow Inasal?
Naamoy ko na, ang bango. Parang trending to eh.
Trending ba itong ano to?
Oo. Ito yung hindi pinipilahan.
Sakto. Hindi pinili-pila, pero
Oo. Nakikipagsiksikan.
<laughs> may mga nakikipagsiksikan.
Dati, ano, no? Pumayat ako, no? Ngayon, tumaba na naman ako.
Mga lakas sa salamin dito. Yeah. May mga kumakain rin pala talaga. Pero titingnan natin, no? Kung masarap pala talaga.
Pare, kitang-kita ko na yung tiyan ko.
<laughs> Pare, puro food trip tayo eh.
Grabe. Pare, food trip ang ano natin ngayong buwan na to.
Puro. Kaya nga eh.
Parang naisipan natin, panay kain ng kain.
Pero, hindi, kain muna tayo. Tapos tomorrow, magja-jogging na tayo. Gusto mo?
Parang narinig ko na yan, ah.
<laughs> Tapos tinatamad ako.
Oo.
<laughs> Oh, order ka na.
Order na ako. Oh, sige, sige. Ah, ate, pwede menu?
Hi, ma'am. Yan, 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 yan.
Po yung menu po.
Ayan, ma'am. Ayan. Ma'am, ano pala yung ano niyo dito? Mga bestseller niyo dito, ma'am?
Ano po, ang bestseller po namin is palabok. Tapos sa inasal po is chicken inasal and liempo inasal po.
Ayan, no, ano. Ano, pre, ano gusto mo?
Siyempre, inasal. Eh, yun ang nakalagay dun sa
Hindi, siyempre, ako, gutom na rin ako eh. Busog gutom ako eh. Parang busog ako sa ano eh, kakabiyahe eh. Gutom sa ano eh. Ah, sige, ano na lang.
Mukhang marami pa silang pagpipilian dito, pero ako, inasal muna ako.
Sige, ano na lang, palabok at liempo inasal, tsaka chicken inasal.
Yes po. Sige po, copy po.
Yan, thank you po. Pre, dyan nata order natin ba? Kanina pa ako naghihintay dito.
Oo, ito na nga, ito na nga. Ito na nga. Ma'am, tubig po yun.
Yo.
Ito na po yung order niyo po.
Wow.
Thank you po.
Bango. Kasing bango ng waitress. Ay, charot lang.
Get, get, get on my head. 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 Get, get, get on my
Hi, ma'am. Ma'am, napakasarap ng pagkain nyo dito, ma'am, sa Wow Inasal. Yan. Ma'am, saan po pala ito matatagpuan, ma'am?
Sa Poblacion 4, ay Poblacion 2 po, Block 4, Lot 3 po, ng GMA Cavite lang po.
Yeah, ma'am, thank you po. God bless you po. Kaya kung saan may masarap na food tripan, nandun ang Kuya's Barkadahan. Kaya ako,
At ako?
At ako! At kami ang mga kasama nyo. Let's go!
You said never let me go. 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 You said never let me go.